Parang nagbabadya dito yung pag-ulan. So pauwi pa lang ako ng bahay from work. And mapapansin nyo na sobrang makulimlim. Sa ibang part dito ng Abu Dhabi ay umuulan na kanina. Dito pa lang sa Shamkha hindi pa siya umuulan, pero parang maya-maya bubuhos na rin ang pag-ulan dito. So sana hindi abutin ng ulan. Sana nakasakay na kami ng bus bago pa bumuhos ang pag-ulan para hindi mabasa. Pero masyadong makulimlim. Mm. Nagsimula na rin dito ang paglamig. Kasi winter na dito, pero hindi naman ganun ka, ka ano ka lamig. Sapat lang para mag-jacket kasi gawa ng hangin. Ayun, hangin, hangin dito. Gawa ng may sandstorm. Kita nyo yung sandstorm. Nakakapuwi. Sobrang ano, sobrang lakas kasi ng hangin dito kaya sandstorm. Nakakapuwing. So yun, short update lang para may pang-upload tayo. Thank you so much for watching. Bye bye. See you again on my next ano update vlog. <laughs> Bye bye.